Dahil nag like, 1 million, libre ko na yung Paris na, si <laughs> Oo nga. Libre na natin Paris yan. ba? kataba. Mabot yung 3 million eh. Sa Facebook. So, libre na natin si ma'am dahil nag viral. May taba ulit ma'am? Yes. Sir. May taba. Ibigyan <laughs> natin na maraming taba si ma'am. Trending yan sa Facebook feeds na eh. Ayaw sa TikTok mag-trending eh. Click sila ma'am. Shada naman dyan ma'am. May TikTok kayo ma'am di ba?

Baba daw si Ma'am guys. Ayun. Yeah. Follow niyo si Ma'am guys sa kanya Facebook. Facebook. pa pag libre Ma'am. Sarap pag libre eh, mas nalulunok ko nang maayos. <laughs> <laughs> pag may bayad hindi ba? Ayun <laughs> know? oh. So ulit guys, ayun may tama pa yan. Dito pa balik-balik Ma'am. Masarap ba? Maraming taba. Ayun, no? Sarap. Ano sabi niyo, ma'am?

Shout out sa Fortins. Yon. Fortins Culture Tagig. Oh, shout out, shout out mga kapares. Thank you. Guys, from Manawang. Mga kapares, solid customer natin. Shout na mga mga truka dun daw. <laughs> shout out mga taga Manawag! Tura huh? kain. Ano ka ano ba yun? Pangas Halulun! Halo dun. Salamat Idol Shout out Pops Yun know, o, nagpadaan si Idol Teka saan yan na Idol? Teka saan? Galing pa ka Laguna Laguna, from Laguna siya tau Lalo dito love. ako nag-reside nag sa Pasay Nakikita ka ano, sa Laguna pa lang ako Kasi so, yun, nadali kita sa Taguig dito Saan ka sa Laguna sir? San Pedro San Pedro, Laguna, yun o, Thank you Idol, salamat Shout out may mga tropa ko dyan Shout out, dyan sa mga tropa ko dyan sa Maydanggam Yun Thank you.